What's for lunch?
I have blueberry, strawberry, grapes, blackberry, and orange.
Wow!
Hello and welcome to Celebrity Home. Sa video ni Sarina, anak ni Jhong Hilario, makikita ang kanyang masustansyang lunch na mga prutas tulad ng blueberries, strawberries, grapes, blackberries, at orange. Ang kanyang mga pagkain ay hindi lamang masarap, kundi puno rin ng nutrients na mahalaga para sa kanyang kalusugan. Nakakatuwang makita na sa murang edad ni Sari, ay naipapakita nito ang kahalagahan ng nutritious foods. Isang inspirasyon ito lalo na sa mga kapwa niya bata, na ugaliing kumain ng mga masustansyang pagkain.
What are you having?
I have lunch.
Lunch? What?
I have yes.
What's for lunch?
I have blueberry, strawberry, grapes, blackberry, and orange.
Wow!